Lumaki sa Uganda, isang bansa sa silangang Africa, si Elizabeth. 10 taon na ang nakararaan nang magpasya siyang dito na sa Pilipinas ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Hindi naman daw niya intensyon na rito kumuha ng masteral at doctorate degree. Pero para sa kanyang mga magulang, mas kakayanin nilang tustusan ang pag-aaral niya kung sa Pilipinas niya ito gagawin.
He suggested that if you want your child to study abroad, it's very cheap in the Philippines. It was economics. For instance, like when I arrived, they will ask me right away, how old are you? Do you have a boyfriend? Or things like that. I'm at home, that is a no-no. Even if a person is your friend, <laughs> you don't ask things like that.
Ngunit ang isang bagay na halos nagdulot ng trauma sa pagkatao ni Elizabeth ay ang trahedyang nasaksihan niya sa bahay na kanyang inuupahan sa Parañaque.
Yeah, it was a fire, a fire. A fire which took everything I owned. I remained only in my night dress and my passport. I ended up here. I passed through many things because I had accumulated a number of friends, but they all did not, they were not so nice to me. So I ended up here because of my advisor in school has a house here.
Hi, neighbor.
Thank you. Oh, thank you very much. You come in. You come in.
Kung ang kapwa nating mga kababayan ay nahihirapang bumangon pagkatapos masunugan, paano malalagpasan ng isang banyagang tulad niya ang nakapanlulumong pangyayari? Walang kamag-anak si Elizabeth dito. Tila naglaho naman daw na parang usok ang mga nagpakilalang kaibigan daw niya. Higit naramdaman noon ni Elizabeth ang pag-iisa. Kung kailan naman siya ay nasa pinakamababang bahagi ng kanyang buhay, nag-cruise ang landas nila ni Mercy. Pagmamaneho sa pribadong kumpanya ang trabaho ni Mister. Samantalang pagtitinda naman ng merienda ang pinagkakaabalahan ni Mrs. Sapat lamang daw ang kanilang mga trabaho para maitaguyod nila ang dalawang anak.
Yung dati po kasi parang, kumbaga, meron kaming makukuha ng pambayad ng bahay, pambayad ng kuryente. Sa ngayon po kasi yung mister ko, mabait naman po yan, hindi po siya tumigil ng ano, yung nga mag-isip po siya ng anong paraan na paano kami mabubuhay.
Subalit nito lamang Hunyo, labis ininda ng buong mag-anak ang ilegal na pagkatanggal ng padre de pamilya sa kumpanyang kanyang pinagsisilbihan.
Huli kasi nawalan akong trabaho. Tapos sinabayan pa nung na-stroke yung papa niya. Yung kanyang puhunan, doon namin, tinulong namin sa ano.
Ito ang nagtulak sa mag-anak na sandalan ang pagtitinda ng merienda para lamang mabuhay.
Yan, maghihintay kami sa puto, maghihintay po kami ng benta para makabili kami ng bigas, yung gano'n. <laughs> Pasensya na. Yan nga po, yung gano'n na ano po, mahirap po talaga. Tapos sinisingil na po kami ng may-ari ng bahay. Kailangan ganitong araw, magbibigay na kayo.
Walang magawa ang mag-asawa kundi ang lumagare sa kanilang pagtitinda. Hindi pa man napapaubos ang tindang puto, nagiging abala muli sina Mercy at Dindo sa paghahanda ng panindang inihaw.
It really made me feel so touched because the fact that I know how she is and I am a foreigner, I'm not Filipino, come on, and she went out of her way coming in the morning on her motorbike to bring me food. <gasps> I did not, and how come she thought of it? And then bringing this plate, this from her house. Mercy has been telling me always the things she wants to do. Number one, it's her business because she's thinking she wants to put up a real stand. If God gave me power, if God gave me power to make your dreams come true, I'll do it.
Ito ang dahilan kung bakit nagbakasakali si Elizabeth. Nagpasya ang kaibigang taga-Uganda na lumiham sa isang programa sa TV na kinagiliwan niyang panuorin sa loob ng 10 taon.
Been watching Wish Ko Lang, and I see they bring people's wishes to life. Maybe I should write to Wish Ko Lang to make her wishes come true.